Eh. Ali dire be. Gonsa ka. Pailo ta magkalods kay di ka ko nagpanday. Pailo halublak kapoy kayo. Di kay akong kamot. Be, klase ni. Nagda automatic man. Automatic lagi. Nagkuha day kaga plus. Grabe akong anak ko. Maghilot naman di akong bibi ron. Hindi? Oh, grabe eh. Napay haplas dala. Automatic man. Master, di ka maghaplas di ay? Ay maghilot? Grabe. Kasi nagtudo sa mo si Auntie Christine?
Really, si Mama gud.
O si Mama?
Mm,
Oh, grabe gid eh.
Kabalo naman ko ang ano.
Kabalo ka maghilot?
Magdako magot ko.
Magdako ka, magdoktora di ka?
Dako na magot ko.
Magdako na ka? Di very good eh. Bisag magtigulang mi ni Mama, palangga kami ha? Ha?
Mm.
Promise? Bantay. Oh, grabe oh. Master kay siya mga kalods oh. Gangulngul magod akong kamot, lods. Umahap, ano, makirot. Oh. Yan. Bait ni baby. Unsa pa dayon paghilot? Napiang be?
Ha?
Napiang dili?
Wala man.
Ah, wala. Tapos unsa pa dayon? Unsa pa imong hiloton?
Pikas.
Pikas. Pikas diyan. Grabe ay. Payabuha ang kuan na plus. Grabe ang bibi ay. Oh, laguto gud.
Hmm?
Laguto.
Kuto?
Grabe ay. Grabe, grabe. Si Mama din nagtudlo sa iyo dahil. Si Mama din ang nagturo sa iyo na mag massage. Ito pa, nanginginig kasi yung kamay ko.
Hmm?
At sumasakit kasi sa yung sa simento.
Simento?
Oo. Oo, baka matumba. Ibutang dito. Ibutang dito ang haplas. Diya, oh. Diya. Buta na sa kunangga, oh. Pagka manhilot diya, asa pa dayon?
Sa tiil.
O sa tiil. Grabe ito, mastira gito eh. Haplas.
Mag dako ka, di ka mag-usab ha. Palangga kami ni Mamang ha.
Oo.
Oh, pila edad na ko ron? 45 ka, ikaw 4 ka tuig. Maabot ka og mga Ana, hilot gyapon na.
Magano na ko? Mag-isko na ko dahil.
Mag
Mag-isko na dahil ko palitan ang car.
Palitan pag ko nimo car.
Mm.
Oh, grabe. Grabe gid akong anak gyud. Palitan pag gid ako niya car.
White.
White pag gyud.
Hmm.
Grabe gid. Eh. Ya, sa tiil pag gyud.
Oh.
Tiil pa dayon.
Yan para o yan eh. Color.
Sige, hilot pa dayon. Ah, pa dayon niluto tayo tagay.
Sa tiil. Sa pikas.
Oh. Ah, dapit.
Sa tiil sa pikas.
Oh, doon sa pa na yung sinina, buslot man. Sige, hilote nga rot.
Ano nga ganay? Ano kay mama lain ako ipon to ano ko na.
Ah, sige. Ya. Grabe ay. Oh. Grabe ay. Katong tiil ay style sa tiil.
Ha?
Itong style sa tiil nga paghilot unsa gay? Grabe ko ak doktor na ko eh. Pag magdako daw siya, mag kuan daw siya, magdoktora. Oh.
Oo, pit na mga mo.
Sige, sige. Grabe akong bibi. Unsa nga ito yung hilot sa tiil? Itong ana-ana oh, sa tiil. Oh, grabe eh. Sa ang tiil na maghilot, unsa be? Anang ana-ana sa tiil? Eh? Oh, grabe. Oh, grabe eh. Mas tira maghilot sa tiil oy. Sige. Oh, grabe. <laughs> Atro, atro. Atro. Atro pa gyud. Hilot sa tiil ba? Unsa ito? Hilot sa tiil? Olo, grabe boy. <laughs> Mas tira maghilot sa tiil oy. <laughs> Grabe ako bibi oy. Agay, pikas na. Okay, thank you na. Pets na lang. Grabe maghilot ang bibi. Oy, kiss na lang ko dahil ding. Grabe maghilot sila mga kalods. Si bibi na ako. Palangga kay ni Papang ni oy. Basta ka maghilot?
Mm.
Grabe, magdoktora dahil ka? Grabe, magdoktora. Palitan pag ikaw niya ko. Usa tayong paliton?
Magdako ka?
Car white.
Car nga white? Grabe, oy. Hatag di mo kay?
Imo.
Ako ah? Ah, thank you ha. Grabe, oy. Si babay na tayo sa ila. Hello mga kalods, magandang hapon. Babu, thank you sa inyong panonood. Maraming salamat. Babu.